Pagising ko sa umaga, pag ganito kaganda yung panahon, ay dito agad ako dumiretso para magnilay-nilay. Ito po ang itsura dito sa bakuran kapag walang ulan at walang sunrise sa umaga. May kaunting sea of clouds dyan sa baba, tapos mag-green-green talaga yung kapaligiran. Napakasarap sa pakiramdam na ako pa lang yung gising sa umaga, tapos yung mga bata ay tulog pa. Syempre, makapag-meditate pa ako habang nakatitig dito sa nature. May mga nagtatanong pala kung dagat daw ba yung natatanaw dun sa dulo. Yes po, mga langga, yan po ay napakalawak na karagatan na sobrang tanaw na tanaw namin dito sa taas. Mas maganda rin po kung merong sunrise dahil habang naglalakad-lakad ka dito ay nabibilad ka rin sa araw. Kapag naka-ready na nga yung utak ko sa mga gawain sa buong araw, ayan, pumupunta naman ako dito sa kusina, mga langga. Kahapon umalis ako kaya hindi ako nakapaglinis dito at yan nga po ay makalat. Ayan, walang katapusang morning routine. Magbubukas lang tayo ng bintana at pintuan dito sa harapan. Dito, ito talaga yung favorite spot namin na nasa loob lang ng bahay. Masarap talaga mag-relax dito, lalo na kung malinis dyan at walang hugasin. Since kahapon, gabi na kami nakauwi, kaya wala na akong time talaga maghugas ng pinggan. Kaya ngayon ko lang ito ginawa, mga langga. Ayan si nanay, nakauwi na pala siya galing naligo at naglaba ng kanyang mga damit at ito pa, naputol yung kanyang sampayan. Ngayon ko lang din po mailabas yung mga naibili namin kahapon. Alam nyo ba, na bawal ako tamarin dahil dito. Wala kaming newborn baby, pero bumibili ako ng gatas na para sa newborn na baby. Yan po ang iniinom na gatas ng aking 7 years old na panganay na anak. Napakamahal pero kailangan naming i-provide. At yan na rin po kasi ang may pinakamura na hypoallergenic na gatas. Yes, bawal siya sa ibang gatas kundi yan lang talaga. Tapos dun sa dalawang kapatid niya, yan lang, Bear Brand yung gatas. Anyway, mga langga, samahan niyo akong magluto ng kulay dilaw na kanin. Kaway-kaway sa mga kumakain nito or nakakain na nito. Ang tawag po nito sa amin ay masyaw. Salamat pala sa tita ko na nagbigay nito. Binigyan kami ng mga 5 kilo yata dahil nagpapagiling sila. Ito na nga yung last saing namin, mga langga, dahil talagang kinain namin. Sobrang sarap nito, lalo na pag ganito yung pagkaluto, yung or dukot kung sa Bisaya. Maaga akong nagsaing nito dahil meron kaming mga gagawin ngayon at ito na nga, magbabaon kami. Masarap ito ipares sa tuyo at ibalot sa dahon ng saging, lalo na kung mainit-init pa. Nako, napakabango. Alam ito ng mga batang 90s katulad ko or yung mga batang probinsya. Noon pa man, ganitong klaseng bigas talaga ay kinakain na dito sa probinsya. Ayan na nga, mga langga, nabalot ko na sa dahon ng saging at inubos ko talaga yung isang kaldero. Dahil sa araw na to ay nakaschedule kaming maglaba. Buti na lang, andyan yung mga kapatid ko para <laughs> tulungan akong maglaba sa aking labahin. Napakadami nito, mga langga, at naipon na nga, 4 days na. So kapag hindi naman kami masyadong busy, wala masyadong ginagawa, araw-araw talaga kami naglalaba. Nagkakataon lang nito mga nakaraan, maraming ginagawa, tapos nagpunta pa kaming bayan. So ayun, naipon ng naipon yung aming labahin. Kahapon pa sana kami maglaba, kaso nilinis yung balon, yun bang gihawas or Kinuha lahat ng tubig ba para linisin, ganun.
Ayun.
Medyo matagal kasi makarecover kapag inubusan ng tubig. Kaya ayun, medyo malalim pa. Kaya inantay muna namin na mga lahati o di kaya malagyan talaga siya ng tubig. Ganito ang senaryo, mga langga, hindi pa naman napuno. Kaya kailangan namin gumawa ng ganyang tabo, yung may tali, para naman makakuha talaga kami ng tubig.
Ayan
Nga po, nag-umpisa na rin kaming maglaba. And super dali lang dahil tatlo kami. Dahil naabutan na nga kami ng tanghali, ayan, oras na para buksan yung baon namin na masyaw. Ang bilis lang nito maubos, mga langga, lalo na pag ganito yung pagod yung kamay at katawan mo. Masarap din talaga kumain kapag sama-sama. Ayan si panganay, si Kuya Corver, sumama rin dito sa amin kaya binaunan ko na lang din siya ng biskwit. O, kita nyo ba yan? Busog, lusog at naubos nga namin. Ang sarap talaga magkamay. So yun lang naman ang ganap namin for today's video, mga langga. Kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag kalimutang mag-follow and mag-share. Daghang salamat sa inyong suporta. Have a good night. Bye!